I'm preparing for today kasi pupunta na ako ng Poblacion. Naisipan ko kasi na mag-withdraw since wala na tayong extra cash dito sa bahay, kaya samahan niyo ako. Alas diyes pa lang ng umaga eh, naghahanda na ako. Maghilamos, mag-toothbrush, pero mamaya na maligo. Pagkatapos ko mag-prepare, eh, kinuha ko na agad ang mga orders ng aking mga customers. Syempre, kahit na nakatira tayo sa bukid, i-deliver on the go pa rin tayo at walang makakapigil dyan. I'm thankful din sa mga customers ko na maintindihin at nagsang-ayon talaga sa schedule ng meetup. Pero guys, kahit na maliit na halaga lang yan, eh, malaking bagay niyan sa akin. Di kasi araw-araw Pasko, kaya dapat tayong magsumikap. Ipinasok ko na agad sa top box sa mga orders at napansin kong ang dumi pala ng motor ko, kaya nilinisan ko na. Guys, meet Supreme. Yan ang pinangalan ko sa motor ko since it was an another term for blessing. Blessing kasi itong motor na to kasi biglaan lang din siyang binili at brand new pa at napaka-smooth din. Yung lumang motor ko kasi ay may trauma na ako dun. Yung di ko talaga malilimutan ay yung malapit akong malagay sa alanganin. Nawalan kasi yun ng brake kaya muntikan na talaga ako makabangga ng magpamilya. Buti na lang inakailag ako. Kaso lang ako yung nabangga sa malaking bato. At alam nyo guys, grabe ang lakas ng pagkabangga. Yung tipo hindi na ako makaginhawa kasi tumama sa dibdib ko ang bato. Pero in God's grace and with my prayer, naging okay na ako. Almost one week din yun, ipinahilot ko yung kamay ko kasi naapektuhan din siya. At parang di siya magagalaw at maiikot. Kaya importante talaga na alagaan ang motor at i-check kung okay ba siya or may something ba sa kanya. Kasi we only live once and we have to take good care of ourselves. Etong daanan talaga na to at sa unahan pa guys is isa sa pinakamahirap na daanan pag maputik at maulan. Last month kasi lagi kaming umaalis para mag-deliver at napakahirap talaga ng daanan na to kasi basang-basa siya nang dahil sa malakas na ulan. At umabot pa nga sa point na may dadaanan akong baha at hanggang tuhod talaga siya. Wala pa to semento ang kalsada noon at grabe talaga ang daan. Pag tuwing makarating ako sa Poblacion, grabe ang putik sa mga paa ko. Buti na lang talaga ay unti-unti na siyang sinemento para naman ay maayos na madadaanan namin. Alam nyo ba guys na umabot talaga kami sa point na natumba kami nang dahil sa napakadulas na daan. Gamit na namin noon si Supreme. Nasa kalagitnaan na tayo ng biyahe at sobrang na-amaze talaga ako sa ganda ng view. Alam nyo guys, ang manirahan dito sa bukid ay hindi madali pero peaceful ang pamumuhay at saka bubusugin ka rin ng mga gandang view. Yung mga view na madalas mong makita pero ngayon lagi na. From sa amin sa bukid to Poblacion guys is twenty-five to thirty minutes ang biyahe. Depende sa takbo nyo. Medyo may kalayuan siya at may mga matirik na daan pero good sa din basta malayo sa lahat. Charot. Nakarating na pala ako ng Poblacion at rekta agad ako na mag-withdraw. At buti na lang eh walang mahabang pila ngayon. Kasi minsan napakataas ang pila rito. Siguro busy ang mga person. After ko mag-withdraw, eh, dumiretso na ako sa merkado kasi may pinautos din si tatay sa akin ng pabili. Alam nyo ba guys na dito sa Poblacion sa Pinamungahan eh very affordable lang ang mga pagkain at mga bilihin. Pati na rin ang mga delicacy na masarap at mura pa. Nagpabili kasi sa akin si tatay ng pansit na Mickey, fried chicken, bigas at bread. Kahit na nasa loob ako ng merkado eh napakainit talaga. As in, kakaiba talaga ang init ngayon. Parang pa-summer pa ata eh. Kakaiba talaga siya. Kaya sa mga nanonood dyan, eh mag-inom kayo lagi ng tubig kasi mahirap na pag na-dehydrate tayo. Inuna ko agad binili ang fried chicken since madadaan ko rin naman para after yung iba pa. Fried chicken dito is for only twenty pesos each. Pero may iba't ibang putahe yan guys. At yung mga pakpak ay for only twenty-five pesos. Pinaramihan ko talaga ng gravy since masarap din ang gravy nila. Yung gravy kasi nila is medyo maanghang. Pagkatapos kong bumili, pumunta na ako agad sa gulayan para bumili ng Mickey na fresh. Gusto kasi ni tatay na magpansit. At alam nyo ba guys na masarap magluto si tatay? Di ko talaga malilimutan nung elementary pa ako. Pinapunta si tatay sa school para paglutuin. Kasi masarap kasi ang luto niya at sakto din that Time, may mga supervisor at iba pang mga bisita sa school. Pagkatapos kong bumili rito, ay rekta na ako agad bumili ng bigas. Ito yung itsura ng gulayan dito sa Pinamungahan, guys. Ang dami, di ba? Bago ako makapunta sa may bigasan, guys, iganto muna yung madadaanan ko. Andito na ako, guys, and finally, after five minutes nakakaintay, ay inasikaso na ako. Madami kasi yung customer nila, kaya ganun. At saka buti na lang din, andyan lang din yung motor ko sa malapit, kaya goods din. Pagkatapos ko rito, ay pumunta na ako agad sa Chess Hub kasi may mimita kong customer. Timing kasi ngayon, guys, napupunta ako ng Pinamungahan, kaya pinasabi ko na sa mga customer ko, eh, pupunta na ako ng Pinamungahan para mag-deliver. Pinasok ko muna sa motor yung mga binili ko. Ayun na nga guys, eh, pupunta na tayo sa Chess Hub para makapag-meet ng ating customer. Ayun na nga, ay nag-start na ako mag-chat ng mga customer ko. Sa kakaintay ko, meron din kanina na hindi natuloy sa pagkuha kasi pupunta raw siya ng Cebu City at importante rin yung pupuntahan niya. Kaya sa susunod na lang daw. Buti na lang, meron lang din dito sa malapit. Kaya sabi ni ma'am, puntahan ko raw siya kasi kumakain pa siya ng lunch. Tapos ako mag-deliver at bumalik na agad ako sa Chess Hub kasi bibili ako kasi nakakagutom na. Pasado alas dose na kasi ngayon at wala pa akong lunch. Kaya ay nagtuhog na lang ako. Apakamura lang din ang fishball nila dito, masarap pa. Limang fishball lang binili ko kasi wala lang. At pinartneran ko na lang din ng gulaman. Eh di busog talaga. Pagkatapos kong kumain rito ay uwi na ako kasi grabe ng init. Natapos na ako kumain at hinanda ko na sarili ko. Ngayon kasi ay magsusuot ako ng head mask kasi over na talaga ang init. After twenty-five minutes ay nakarating na ako. And maybe that's it for now. And that's it, it's me again. Ricky!